Simulan natin ang ating araw sa maikling panalangin sa umaga. O Diyos na makapangyarihan, sa simula ng bagong araw na ito, ako'y nagpapasalamat sa buhay at mga biyaya na ipinagkaloob mo sa akin. Salamat sa pagmulat ng aking mga mata, sa hangin na aking nilalanghap, at sa pag-ibig mo na laging nandyan. Hinihiling ko, Panginoon, na sa araw na ito, patnubayan mo ako sa lahat ng aking gagawin. Bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang mga pagsubok at pagpapakumbaba sa bawat tagumpay. Puspusin mo ang aking puso ng iyong pagmamahal at gabayan mo ako sa aking mga desisyon. Nawa'y maging daan ako ng iyong liwanag at pagmamahal sa bawat taong aking makakasalamuha. Tulungan mo akong maging mabuting lingkod at maglingkod sa iyong ngalan. Panginoon, itinatagubilin ko ang lahat ng aking mga alalahanin, pag-asa, at pangarap sa iyo. Nawa'y mangyari ang iyong kalooban sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Sa pangalan ni Hesus, ito'y aking dalangin. Amen.